Sino ba si Moritonio ng Hunter x Hunter? Yan ang pag-uusapan natin sa videong ito. Si Hisoka ay isang mabangis na mandirigma na bihasa sa paggamit ng nen. Ngunit narinig mo na ba ang tungkol kay Moritonio, ang lalaking nagturo sa kanya ng nen? Ang pangunahing kontrabida ng Hunter x Hunter na si Hisoka Morow ay misteryoso at nakakatakot. Ang kanyang kahusayan sa paggamit ng nen, dominasyon sa Hunter Exam at pagganap sa halos bawat laban na kanyang nasasangkutan ay nagdudulot ng takot sa lahat ng kanyang makaharap. Si Hisoka ay matindi, labis na mapagkumpetensya at may malalim na pagnanais na makalaban lamang ang mga pinakamahusay. Ang gayong kawili-wiling karakter ay mayroon din kasing interesanteng kasaysayan na isinulat at iginuhit ng isang one-shot manga na si Sui Ishida. Sa natatanging kwentong ito, nalaman natin ang tungkol kay Moritonio, ang leader ng sirko at lihim na serial killer na nagturo kay Hisoka ng mga paraan ng paggamit ng nen. Dapat pansinin na kilala ng may akda ng Hunter x Hunter na si Yoshihiro Togashi ang one-shot na ito, ngunit hindi siya ang sumulat nito. Si Moritonio ang salamangkero. Noon bata pa, may hilig na si Moritonio sa pagpapakitang gilas. Natutunan niya kung paano gumawa ng mga magic trick na humaling sa sining ng pagpapasiklab sa madla. Sa pamamagitan ng kanyang mga ilusyon, kaya nagtayo pa siya ng sarili niyang tropa ng sirko. Natuwa siya sa namamanghang mukha ng kanyang mga manonood, kaya naman pinatay niya ang kanyang kapatid para dito. Hindi lamang marunong sa magic si Moritonio, siya rin ay isang nen user, partikular na isang transmuter. Ang kanyang estilo ng nen ay karamihan naglalaman ng Hatsu at In. Ngunit maaaring ipalagay na may alam siya sa lahat ng anyo ng nen dahil kaya niyang ituro ito sa iba. Ang kanyang nen ay tumatagal ng anyo ng magnetismo. May tatlong kilalang aplikasyon ng nen si Moritonio: Sky Swimming, Scarf Ace, Blood Magnet. Si Sky Swimming, nakakaya niyang manipulahin ang kanyang aura upang magmagnetize ang bakal sa kanyang mga sapatos na nagpapahintulot sa kanya na maglakad sa anumang ibabaw, kabilang ang mga kisame. Ginamit niya ang Scarf Ace upang baguhin ang kanyang muka sa pamamagitan ng paglalagay ng kanyang nen sa isang panyo at paglalagay nito sa kanyang muka. Ang Blood Magnet ay sangkot sa pagbabago ng nen sa dalawang magnetic na haligi at pagdurog sa sinumang nasa pagitan nila. Matapos mabigo sa Hunter Exam, itinuon niya ang kanyang lakas sa kanyang tropa. Isinama pa ang kanyang blood magnet at sky swimming forms sa kanyang palabas para magmukhang lumalakad siya sa hangin. Gayunpaman, si Moritonio, ang leader ng sirko, ay may madilim na lihim. Nakatago ang nakakatakot na lihim na pakikilanlan ni Moritonio mula sa kanyang tropa na siya ay isang serial killer na tinatawag na John Doe. Dahil sa kanyang daang muka, isang bagay na nakakamit niya sa pamamagitan ng paggamit ng Scarf Ace. Pagkatapos ng bawat palabas, magkakaroon ng isang pagpatay si Moritonio gamit ang kanyang nen bilang modus operandi.
Nakakaisip siya ng iba't ibang paraan ng pagpatay sa iba't ibang pagkukunwari, ngunit palagi niyang dinudurog ang biktima gamit ang kanyang blood magnet nen technique at nire-record ang krimen. Nag-ampon si Moritonio ng batang Hisoka. Isang araw, natagpuan ni Moritonio si Hisoka sa murang edad at walang malay sa kalye ng Glamgastland. Sa hilagang silangan ng York New City, naawa sa bata, kinupkop niya ito. Napansin ang kakayahan nito sa paggamit ng nen. Tinanggap ni Moritonio ang responsibilidad na turuan si Hisoka ng nen, pati na rin sanayin siyang magtanghal sa kanyang tropa. Walang nakaligtas kay Hisoka, kabilang ang lihim ni Moritonio bilang isang serial killer. Ang susunod niyang target ay si Abaki, isa sa kanyang mga tagapagtanghal at estudyante ng nen. Nakasuot ng kanyang John Doe na kasuotan, sinubukan niyang patayin siya habang namimili sa isang palengke. Muntik na siyang magtagumpay hanggang sa hinahadlangan siya ni Hisoka na iligtas si Abaki. Napansin din niya na ang kilalang John Doe killer ay gumagamit lamang ng maskara at ang tunay na kriminal ay nasa ilalim nito. Sa gabi ng magiging huling palabas ni Moritonio, hinarap siya ni Hisoka tungkol sa pagpatay kay Abaki. Ang maaaring nangyari, inakusahan niya si Moritonio bilang si John Doe at inilahad ang kanyang ebidensya, karanasan upang suportahan ang paratang na inamin naman ni Moritonio. Inamin niya na ang kanyang hindi mapigilang pagkauhaw sa dugo at nagtulak sa kanya sa landas ng isang serial killer. Sumiklab ang isang malaking labanan sa pagitan ni Moritonio at ang kanyang alagad na may sandaling nangibabaw si Moritonio. Sa kanyang pagkagulat, si Hisoka pala ang may hawak ng kalamangan sa kanya at ginamit niya ang kanyang bungee gum upang durugin siya hanggang sa kamatayan. Nakalulungkot na kinailangan ni Hisoka na patayin ang kanyang sariling guro, lalo na ang taong nagpalaki sa kanya. Sa ibang mundo, maaaring nakita ni Moritonio kung paano umunlad ang nen ni Hisoka mula sa maagang yugto sa Hunter x Hunter. Si Hisoka Morrow ay may reputasyon sa kanyang tala sa paggamit ng nen. Nakakapanghinayang na hindi ito makikita ni Moritonio sa kabila ng baluktot ng mga pagpili ni Hisoka bilang isang tao. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.